Bali na yung ating pangkalas ng tornilyo sa gulong. <clears throat> Sinubukan na rin natin gamitan ng tubo and then niyanig na rin natin gamit ang martilyo. So yan yung tubo, bareta na yung ating ginamit. So hindi pwede kasi may tendency na masira pa yung stud, baka maputol pa yun. So meron tayong isang paraan na gagawin. Meron ako ditong pangkalas. So ngayon isinukat ko na siya dito. Yan, nakaangat. May clearance. Tapos ito, makapal yung aking bakal. So siya yung aking gagawing short extension. Makalas lang natin itong tornilyo. So i-welding natin ito dyan. And then ang kasunod is ipakikita natin. I-check lang natin yung kanyang clearance kung safe. Okay, safe naman, maganda. So magiging effective ito base sa ating analysis. Saka natin siya gagamitan ng martilyo ng palo after nating mai-welding. So ayan, ayan, nakaganyan. Siyempre gagamitin na naman natin itong si Lotus. So yung bago natin i-final, ipakita natin yung sukat na uh, applicable dun sa clearance na kailangan natin sa pagkakalas ng tornilyo na matigas. Mahigpit, sobra. Kaya nasisira ang ating mga pangkalas. So ito yung ating target. So dapat hindi sasayad dito. Pag sumayad kasi yung bakal natin, maaaring madamage ito, masira. Pagpapaluin natin o pepwersahin natin, kaya dapat may clearance. So ayan. Ayan. Hindi makita lods, no? Ayan. So ayan, meron siyang clearance at least one media sa gulong at saka dun sa uh, mags. And then dito sa body, hindi magagalusan yung ating pintura. So ito yung ating gagawing paraan para makalas kung wala tayong power tools o any tools na ginagamit liban dun sa ganitong klase. So ayan, kuha ko na. Okay. Lagyan natin ng tanda. Ay, pasensya na kayo. Tatandaan ko lang ito. Yan. Yun. Goods. <clears throat> So, ang mangyayari nito, i-welding naman natin to para ma-fix natin yung ating nasira na pangkalas.
Ayos. Mulye.